Ay, grabe naman ito. Nagawa na sila ng porma para gawin yung kabilang lane, pero yung dadaanan temporarily ng mga motorista ay hindi man lang nabakpilan. Ay, grabe naman ito. Sobra naman. Metro Pacific Tollways Corporations. Nag-sign na ng contract yung subsidiary nyo, yung Cavitex sa Infrastructure Corporations and the China Road and Bridge Corporations or CRBC. Pero tingnan nyo naman. Chine-check nyo ba to? Or alam ba ito ninyo? Or alam din ba ng gobyerno to? Or pinababayaan nyo na lang ang mga motorista maghirap sa daan na to? Mahigit na po isang taon na ganito ito. Dapat chine-check din ng ating gobyerno ito kung nakakapag-comply ba ang ating kumpanya na under 4Ps, yung Public-Private Partnership Program. Parang wala eh. Tama itong ginagawa nyo. Full stop yung nasa kaliwa ko. At kami lahat ay go papuntang multinational. Ay nako. Hindi pa nga nare-release dito sa eastbound papuntang Bicutan eh. Nag-release na kaagad kayo dyan. Ay tingnan mo ano mangyayari nito ngayon dito. Ay di sa lubong ito. Hindi pa nga nakaka-release yung galing multinational papunta dito ng Bicutan. Nag-release kaagad kayo dun sa dulo. Yung coordination nito, zero. Tingnan mo, ang mangyayari niyan doon sa dulo, ganito. Occupied yung two lanes kahit sira-sira yung daan. Kasi ang pag-release is volume, which is tama yon. Ang problema ay itong daan. One lane lang naman talaga ang nadadaanan, di ba? Kasi under construction nga itong nasa kaliwa. Yung subcon naman nila na K84 Construction Development Corporations ay susunod lang yan. Kawawa yung mga motorista. Grabe. Ito po yung dinadaanan nila, oh, yung pinakita ko kanina. Ang ibig ko lang sabihin at iparating ay sana binakpilan muna bago gumawa ng kalsada itong mga ito. O ito, one lane lang oh. Grabe po ang traffic dito ha. Na-vlog ko na din po ito 3 months ago at napakalalang kalsada po talaga dito. Search niyo po ito mga kabox at makikita niyo kung gaano kalala ang kalsada dito 3 months ago. Metro Pacific Tollways Corporations ha, hindi ko pa isinama ito.
LGU ng Parañaque, sa inyo din po ito. Katabi lang po ito ng airport. Ang pagkakaalam ko, yung Kaingin Road at itong sa Multinational Road ay hindi naman yan tinamaan ng bomba para maging ganito ang kalsada sa inyong lugar. Hanggang dito na lang mga kaboks. At naway makarating sa kinaukulan itong aking panawagan. Kawawa po talaga tayong mga motorista. Maraming maraming salamat for watching mga kaboks.